Good morning, good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. At kapag hila na nga kami ng lambat at di lang nakapagkuha kanina ng ano ng video at madilim pa. Kalalabas lang ng ating aring araw mga bro. Yeah. At salamat sa Diyos at binigyan ng pagkakataon para makapag-ariyan ng lambat, makapaghanap buhay. At mayroon kulambutan na uli mga bro. Yan. Malaki kulambutan. Okay, alright. Ah, uwi na kami. Naglakbay na kami mga bro, pauwi. We wish you Merry Christmas. We wish you. We wish you Merry Christmas sa inyong lahat. Ah, lapit na tayo mga bro sa tabi. Ah, medyo malayo ang aming nariyan mga bro. Doon pa sa malapit sa bundok na yun. Ay madilim-dilim pa nang naghila. Yeah. Ay. Grabe na naman ang langis ng dagat mga bro. Ah. Dadaong muna kami mga bro. Yan mga bro. At nakadoong na kami. Huh.
Tapos kunin mo yung balde doon.
At nakapagtaas na ng bangka. At uh, na. Huwag mo nang itawid. Baba na. Yung tsinelas ko nandun na. Ah. Yeah. Tay, tay.
Yung balde doon.
Yeah. Mm-hmm.
Mm.
Yeah. Nakapagbaba na ng lambat mga bro.
Ha? Ito. Ha? Ha? At papa magta magtatanggal na. Magtatanggal na ng huli. Buti na lang kumalma. Tara mga bro, at mag-umpisa na magtanggal.
Ang liit ng butas natin. Lagi nang nasusuot ko.
Ah. Oh. Yeah mga bro. Kulambutan na naman. Okay, alright. Ah, laking kulambutan oh. Uh. Tama na.
Anong gagawin natin?
Pasok yun sa ano. Tama na. Tay, tay, tay.
Kano na sa ka?
Yeah. Yeah, mga bro. Yeah.
Ayun, ayun.
Ulang-ulan.
Ulan.
Joy!
Sa niyan, mayroong malalaki niyan eh.
Mm.
Yung ang tiwin dating na mamana, sa laot talaga na mamana, di compressor. Oh, malalaki.
Ah. Ah.
Mayroong mga fifteen kilo eh, nahuling kaya.
Ah. Sa laot talaga.
Tuktok pa kayo.
Ariya kami kagabi ano. Ah, alas nuwebe ang gabi.
Kagabi pa kayo tinaan?
Mm.
Nuibe kay kalma.
Ya, oh bro. Ya. Talakitok, muslo.
Pero buhay, ano pa siya, sariwa pa. Kabagong bangga. Kayo na.
Ano na, ipupuslo niya? Hindi. Ah, ano, kayo bibi?
Sige. Ya. Oh, mga bro. Nakakapayat ito. Laki kayong bibi.
Malatahin lang ang ano niya, laman.
Ah.
Hmm.
Ya, mga bro. Ya. Kayong bibi. Okay, so right yan.
Tayo ang bibi.
Laki. Ya. Mm. Ay, okay, so right. Banyak living. Pare.
Okay.
Stop na ito.
Ito, ano pa ito?
May ano pa yan, may
Ah. Pa, mga bro.
limango.
Ay, okay, so right.
Doy, doy, madilim Ipon.
Madali ang ano. Ah. Oh. Laga. Ganda pag ganito ang laban mga bro. Ambat.
Doy! Aring bata mo na, iuwi mo na sa bahay. Dali.
Tara, te. Boy. Tara. Dili.
Ano isda yan?
Dito ako sa Milon, tara.
Dali na, dali na.
Parang ano din yata ito.
Parang kauri din ng...
Huwag maingay. Wala.
Agi, oh. Lakad kayo, lakad. Lakad na kayo sa atin.
Pas ng isda.
Parang tilapia rin eh. Parang tilapia. May ilong. Laki butas. Ah, da. Nana, nana.
Ah. Dami sinutan.
Ah, tilapia.
Di ah.
Anong tawag dyan?
Parang katulad din yan. Kaso lang ito, iba, ito, itim ito.
Ah,
Parang kay Bibi din, itim na siya.
Parang kayong bibig dito.
iba laang. Ibang kulay niya.
May nandudurilo sa ngipin ko yun. Ah. Ito mga hinuhuli ng mga magayay.
Oo, yung mga, ah,
Yan, mga tangay. <laughs>
Yan, ikot yan.
Eh.
Kamay.
Ah.
Nice one. Nine.
Daming inanuhan niya eh. Sinuotan niya eh. Para lang siya makaligtas.
Ay, hindi man ito ng puluputan ligaw to eh.
Yun. Ano?
Isang matala ang pasokan nito. Pagrangkada niya, lampas yan.
Lagot. Yeah.
Ah, ano. Sagad siya sa tinggaan talaga. Oh. Ah.
Nice. Ang sigurado ko dito, ma. Limang kilo. Sigurado ko dyan. Patong
Mm, mm. Ah. Yan mga bro. Kayong bibing itim. Oh. Ayan tawag ko dito, kayong bibing itim. Ewan ko sa inyo kung anong isda ito. Diyan, tawag sa inyong mga lugar. Ah.
ba yun?
May ano pa dyan, yung samaral. Samaral ba yun, Yor? Buhay pa?
Hmm. Ala, ano? Na, lusot na yan. Samaran niya.
Ano
Ito, tinik niyan talagang
Sarap-sarap ng lakad.
sa uri ng kuyog yan eh.
Hmm. Hmm, dati. Ah. Mga bro, samaral. Ang laking samaral mga bro. Ah. Okay, so right. Oh. Ah. Ayos.
Limang kilo.
Huh? Yan mga bro. Tapos na kami mag tapos na ako magtanggal ng ano, ng isda sa lambat. Yan na. At pauwi na. Yan. <laughs> Puno ang balde. Yan. Abang na lang mga bro. Sa bahay pag-uwi. Yan mga bro. Usong ang makina doon sa huli. Yan. <laughs> Ay, okay, so alright. Yan mga bro. Nandito na sa bahay.
Dumilim na. Yan, nagliwanag na mga bro. Ah, at nandito na. At ibububo na din sa ano.
Ay, regalo sa ito, ano?
Upload.
Yan, mga bro. Yan.
Ay, isa-isa natin.
Oh, sarap na nahuli ni tatay.
Yan.
Gilas.
Ay.
Yan.
Merry Christmas.
Kulambutan.
Laki.
Okay, so alright.
Palambutan.
Yan ang bagulan.
Eh, buhay pa mga kapatid. Buhay pa, ano? Mm.
Yan nga pala mga bro, ang mga best friend doon.
Boy pa.
Mga, mga
Yan. Yan.
Bulacan, Bulacan boys.
driver. Driver at saka
Yan.
Yan.
Ah. Ah.
driver ng truck.
Pagi, masarap. Pagi. Ay, nasaan yung buntot ng pagi?
Ah. Yan mga bro. At mm, tinupuan nila yung isang talakitok. Bali naka isang naka isang kilo one fourth.
Dito po kami kay tatay makikiluto.
Yan. Oh.
Talakitok pala yan. Ano?
Yan, tinupuhan ng mga tropa mga bro.
Masarap na isda yan.
At kanila daw ay
Sisigang.
Ate, ate tayo, sasandaan tayo.
sisigang. Yan, kalamansi at mm,
Ah, kalamansi.
Sige, taon niya na na.
yan mga bro.
Ate, ate, bayad dyan, oh. three hundred twenty-five ba? Ay, three thirty-five, no?
At ito ang mga naging huli. Yan.
three hundred isang kilo.
Oo.
Yan, gaganda naman.
Merry Christmas ni Jordan, no?
Pang na lang tayo. Para may panangkap kami.
Yan, samaral.
Oh.
Nyor, may barya ka dyan.
Ay, it itlogan pa Jordan.
Ah, sixty-five.
Yan.
Mas masarap isa dyan.
sixty-five daw, Papa.
Suklian mo ng sixty-five.
Hmm?
Ang bag na.
Sige.
Yan. Karga mo daw yung samaral.
Tay, ano mas masarap sa dalawa?
I-plastic mo na yung kanilang. Ah, ah, wag mo na yung plastic.
Tay, ano masarap sa dalawa?
Ay, masarap yan.
Masarap talaga ito.
Are, masarap are. Gayat-gayat yung ganyan, tapos gagataan. Bago may kahit kalamyas.
Gagataan natin ito. Tatay mo na.
Mas masarap yun.
Tay mo na, tari mo ng samaral.
Tandaan mo yun.
Magkano kilo niya na yung ganyan?
Ito masarap.
Ito, mahal din ito. Ay, mahal din ito. Masarap din ito. At
Bakoko yan eh.
Pamprito, masarap yan.
ma
Tatay, hindi. Inihaw masarap nito.
Magkano ma?
eh, kulang ng isang yung samaral mga bro, kulang ng dalawang guhit sa isang kilo.
one hundred, ay, sixty-five lang.
Yung bar ko?
Magkano ganyan ay?
Yung samaral, two fifty ang kilo niyan.
Magkano ba ito? two fifty ang kilo.
Ayan. Wala pa isang kilo.
Wala pa isang...
Oo.
Yan mga bro. Yung kulambutan. Isa po mo ang yan.
Antay muna, at saka ko ano.
Yung kulambutan mga bro.
Laki.
Kinarga na.
Mabigat.
Pang tatlong kilo yan.
Iuna mo ang ulo kasi.
Walang butan. Sarap kilaw niya.
Yan.
Naku, nakalawit naman.
Yung bagulan mga bro.
Nakalawit.
Tatlot kalahati.
Lo, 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 lo. Tatlot kalahati, mahigit pa.
Yeah.
Tatlot, lo, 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 lo.
Tatlong kilot kalahati ang kulambutan. Ah, okay. Tatlong kilot kalahati ang bagulan o kulambutan. Ay, ay, salamat sa Diyos.
May malaking plastic doon sa bulsa ng jacket.
Salamat sa Diyos sa biyaya ng Panginoon. Ayos ang papasko. Yun.
Sus, no.
Yung alata na itim.
Isa, three fourth.
Yan, isang isang kilo at three fourth yung alata na itim. Yan. Alata na itim yan tawag ko yata. Ewan ko sa inyong lugar kung anong tawag yan mga bro. Oh, laki-laki ng labi.
two fifty din yan.
three hundred yan.
Ah, three hundred ba yan?
Mahal na isda yan. Isdang batuan yan eh.
Abot yung mga kasama niyo sa ano.
Yan mga bro. Yung alata na ano, na puti. Yan. Isang kilo ah
Kulang-kulang kala, kulang-kulang three fourth.
uh, oo. Kulang na isang guhit sa three fourth. Yan. Ay, okay.
Patload ka nga ng...
Isang kilo uh, mahigit kalahati. Yan.
Hindi, sa cellphone ni Papa.
Yan mga bro. Kape muna tayo. At pinalako ko na yung huli kong isda. Yan. Naglalako pa sila. Kape tayo. Ay. Yan mga. Yan mga bro. At dumating nga pala yung aking kumpare. Yan. At mm, pinapaskuhan ko siya ng kanyang pangulam din. At siya ay magkukunot. Yan.
Yan, sarap nito.
Yan. Ah, sulo eh. Yan. Okay, so alright. Yan.
Nahaluan, nagagatan.
Ah, siya raw ay magagata noon. Paborito.
Dati
Yan. Sige mga bro. At uh, shout out nga pala kay Jomar. Yan. At shout out din nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. At
Mag-asawa ni, ano, ikaw na mag-shout out.
at shout out din nga pala kay
Mag-asawa ni na Linda at Joe Barota. Kay Ma'am Linda.
kay Ma'am Linda at kay Sergio Barota. Yan, shout out po sa inyo at Merry Christmas po sa inyo.
From Tampak.
At shout out din nga pala kay <clears throat> Dion Road, sa magkapatid ni Dion Road T V. Yan, shout out sa inyo dyan at Merry Christmas sa inyo. Happy New Year. Yan. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. At shout out din nga pala kay Paring Makoy. Yan. At shout out din nga kay Paring Boyong. Uh, ingat kayo palagi at Merry Christmas sa inyo. Happy New Year. Uh, at nga pala, shout out din kay
Roselyn Dulay.
yan. Happy New Year po. At shout out din kay
Juvin Tingson.
yan. Shout out, shout out po at Happy New Year din po. At shout out din kay
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia.
yan. Happy New Year po. At shout out din kay
Nixon Echon from La Union.
yan. Yan. Happy New Year sa inyo mga bro. At shout out din kay
Arnold Rodillas ng Quezon Province.
yan. Happy New Year din po. At shout out din kay
Daniel Catis family from Navotas City.
yan. Happy New Year din po. At shout out din kay
Larsky Nolasco.
yan. Happy New Year din po. At shout out din kay
Edward Borromeo family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
yan. Happy New Year din ho. At shout out din kay
Noraldin Amor.
yan. Happy New Year sa inyo. At ingat kayo palagi. At shout out din kay
Makiboy Borello ng Santoque, Tabaco City, Albay.
yan. Happy New Year din po. At shout out din kay
Rans Dipas from Aurora Province.
yan. Happy New Year din ho. At shout out din kay
Edgar Malinaw from Sipocot, Camarines Sur.
yan. Happy New Year din ho. At shout out din kay
Victorio Tahimik from Las Vegas.
yan.
Shout out po sa inyo at Happy New Year din po sa inyo at shout out din kay.
Mari Mario Panuon from Cubaro, Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat, ingat po kayo palagi dyan at Happy New Year din po. At shout out din kay.
Chris Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Inkar Pingol.
Uh, Happy New Year din po at shout out din kay.
Bong Machete Vlogs.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Willie Akol from Imus, Cavite.
Yan, Happy New Year sa inyo mga bro at shout out din kay.
Family Makmak from Port Barton, San Vicente, Palawan.
Yan, Happy New Year sa inyo dyan mga bro at shout out din kay.
Jose Panganiban from Camarines Norte.
Yan, Happy New Year din ho at shout out din kay.
Pai Garong Official Vlog.
Yan, Happy New Year sa inyo mga bro dyan at ingat kayo palagi at shout out din kay.
Larsky Nolasco.
Yan, Happy New Year sa inyo bro at shout out din kay.
Jaram Fishing Vlog.
Yan, Happy New Year din ho at shout out din kay.
Jason De Umangay.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington, D C.
Yan, shout out po sa inyo at Happy New Year din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Ah, Roberto Sanchez.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Me, ah, Melchor Kisana.
Yan, Happy New Year din ho at shout out din kay.
Jimmy Dulay from Bulan, Bicol, Sorsogon.
Yan, Happy New Year din sa inyo dyan mga bro at shout out din kay.
Kauragon T V Official from Kuwait, Camarines Sur.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Beverlyn Vinyan.
Yan, shout out din po at Happy New Year din po at shout out din kay.
Jumel Severino from Quezon City.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Carlos Villasper Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Criscano from New York, U S A.
Yan, shout out din po at Happy New Year po sa inyong lahat. At ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Edgar Marin, Ma, Edgar Malinaw from Naga City, Camarines Sur.
Yan, Happy New Year din po sa inyo at shout out din kay.
Kay alias Waway.
Yan, Happy New Year din sa iyo bro. Ingat kayo palagi at shout out din kay.
Michael Unida from Kubar.
Yan, Happy New Year din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Dong Garcia.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Patsmar T V.
Yan, shout out din po at Happy New Year din po sa inyo at sa shout out din kay.
Ranti Bughaw, Buhay Mangingisda.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Happy New Year sa inyong lahat yan. At Happy New Year din kay.
Pablo Labiaga ng Florida Blanca.
Yan, shout out din po at Happy New Year din ho at shout out din kay.
Constantino David.
Yan, Happy New Year din ho at sa, shout out din kay.
Raymond Condisa from Roxas, Palawan.
Yan, Happy New Year sa inyo dyan mga bro at shout out din kay.
Il Manoy Oscar White Official.
Oh, Happy New Year din po at shout out din kay.
Badong Sueno at Jimar de Asis ng Cubao, Saudi Arabia.
Yan, Happy New Year din po. Ingat kayo palagi dyan at Shout out din kay.
Hamsar Tuga ng Pagadian City.
Yan, Happy New Year din oh, at shout out din kay.
Nelia Amil.
Yan, Happy New Year sa inyo mga bro at shout out din kay.
Bartolome Grutas ng Montalban, Rizal.
Yan, Happy New Year din sa inyo mga bro at shout out din kay.
Manuel Fernan ng Santa Rita, Batangas City.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Albert Aquino ng Cabanatuan City.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Tatakons T V sa, from Saudi Arabia.
Yan, shout out din po at Happy New Year din po. Ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
M C G T V Vlog.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Romel Estrellado.
Yan, Happy New Year din po at shout out din kay.
Arnel Mahinay.
Yan, shout out din po at Happy New Year din sa inyo at Happy New Year po sa mga sulit ng tagapanood at sa mga sumusuporta po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo at Happy New Year po sa inyong lahat sa mga nakapag-subscribe po sa akin, sa pagsuporta nyo sa akin. Maraming salamat po. Happy New Year sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa ating daigdig, Happy Happy New Year po sa inyo. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na nag-aanap buhay at nagtatrabaho dyan, Happy Happy New Year po sa inyong lahat yan at ingat kayo palagi sa inyong pag-aanap buhay sa araw-araw dyan. At ingat din nga pala kay yan, ingat din nga pala kay Itay dyan sa Bicol yan, sa out nga pala sa Itay dyan. At sa aking mga kapatid, sa out sa inyo at Happy New Year sa inyong lahat. Sa aking mga pamangkin, ah, Happy New Year din ho sa inyong lahat. At sa Kirayan, yan, Happy New Year sa inyo bro, ingat kayo palagi dyan. At sa out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa Gasang, Happy New Year din sa inyong lahat dyan. At sa out din nga pala kay Minard, yan, Happy New Year din sa inyo bro dyan. At ingat kayo palagi. At sa out din nga pala sa mga taga-baybayin ng San Francisco, Lipa City. Yan, Happy, Happy New Year sa inyong lahat yan. At sa out din nga pala sa aking mga bata dyan sa Lipa. Yan, ingat kayo palagi at Happy New Year po sa inyong lahat. Sige po, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat sa panonood at Happy New Year po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, ingat kayo palagi. Okay? Alright.